Ngayong araw mga idol, pupunta naman tayo ng Banaue at magpapagawa tayo ng sasakyan. Ayan, tara samahan niyo ako mga idol, punta tayo doon. Idol, nandito na tayo sa Banaue. Eto, dito ako nagpapagawa lagi ng sasakyan mga idol. Wala yung ipapagawa natin mga idol, oh, wasak. Gawa ni boss yan mga idol, naisabit niya sa gutter, ayan, oh, punit. Pala yung pangalan ng shop na pinapagawan ko lagi ng sasakyan mga idol, ayan, oh. Mahusay dito tsaka mabilis. Quality mga idol, ayan. At dito nga inuumpisa na nila yung i-prepare yung mga gagamitin at aayusin na nila yung sasakyan mga idol, ayan. Kay sir, inalam ko na kung magkano yung babayaran natin. Ayan. At dito nga mga idol, ayan, inumpisa na nilang ginawa yung punit, ayan, oh.
Tingin ka naman kasi para ano, makita ka sa vlog niya.
Ayan, shoutout nga po pala kay Manong, siya yung gumagawa ngayon ng ating, ayan, assistant niya, oh, si Kuya.
Tingin kaya. Tumingin ka para makita ka sa
At sir, ano pangalan, sir?
Daniel po.
Ayan, shoutout po kay Sir Daniel, ayan. At ayun, medyo hirap na si Kuya kasi kinalawang na yung kwan, yung clearings, ayan, oh. Tumigas na. Ayan mga idol, si Kuya nga pala yung latero na gagawa ng sira. Ayan. Mga gusto magpagawa ng sasakyan mga idol, ito, kumpleto sila rito. Lahat ng kailangan ninyo sa sasakyan dito na. Kumpleto na sila rito mga idol, ayan. Ayan. Yung nga pala tropa isa. Si cellphone. <laughs> Idol, ito nga pala, oh, pwede mag-assist sa inyo, oh. Ayan, tropa natin. May ginagawa nga pala sila dito ngayon na isang sasakyan, oh. Wiring naman yan mga idol, ayan. Ganyan kahusay dito mga idol, oh. Ang galing ng shop nila. At saka yung mga gumagawa dito talagang mahuhusay, ayan, oh. Kapag may nasisirang sasakyan si boss mga idol, lagi ko dito dinadala. Dito na ako nagpapagawa palagi. Dahil tiwala na at saka talagang sulit quality yung trabaho nila dito mga idol. Ayan, oh. Napakagaling ng mga tao dito, oh. Wow. At ayan, inumpisa na ni Kuya yung kwan. Paglalatero, ayan. So yung isang sasakyan na dinala ko dito dati mga idol, wasak yung bumper. Ano lang yun, mga kalahating araw nilang nila ginawa yun mga idol, ang bilis.
Mga idol, tumatalsik yung ano, yung baga ng acetylene. Ayan, ang update mga idol, mamasilyahan na lang yan. Tapos ng ano, nilatero. Part na to mga idol, ayan, pipinturahan na ni Kuya. Pero siyempre, mamasilyahan muna niya yan mga idol bago niya pipinturahan. Ayan, oh. Ayan. Inumpisa na ni Kuya yung kwan, pagmamasilya. Ayan mga idol. At yun, kinikinis na ni Kuya yung ano, yung minasilyahan niya bago niya pinturahan. Dito sa kabilang side, yung dalawang tropa naman, ayan, kinikinis naman nila yung pagkakabitan nung over nung ano, clearings. Ito nga pala yung nakakabit doon sa nililinis nila mga idol, ayan. Kaya mga idol, tignan nyo, parang walang nangyari dyan sa ginawa ni Kuya. Parang wala lang. Ganon sila kahusay dito mga idol. Ayan. So, ayan, nilagyan na ni Kuya ng primer mga idol, pipinturahan na. Ayan mga idol, pinipinturahan na ni Kuya. Ayan, oh. Tabi nga lang pala tayo ng highway kaya maingay oh. Ayan mga idol oh, para walang nangyari, di ba? Pero hindi pa yan tapos mga idol, may finishing pa yan. So ayan, update ko na kayo mga idol, tapos na yung ating pinagawa oh, para walang nangyari, di ba? Ganyan kagaling yung mga tumitira dito mga idol. So babalik pa tayo ng Sabado para i-buffing yan at ipi-finishing pa mga idol, papakintabin pa nila yan. So yan mga idol, update ko na lang kayo sa Sabado. Ayan, papabuffing na lang natin ulit yung remaining na ano, gagawin nila. Ayan, hanggang dito na lang ulit. Mahaba na yung ating video. Maraming salamat sa inyo mga idol.